Ano?
Medyo blurred po yung signal.
Lakasan mo na lang kasi loudspeaker.
Naka-loudspeaker ata
Ah,
Ala.
sa kanya.
ibig ko pong sabihin, ano po ang pangalan nyo, ate?
Um, Grace Posidio, sir.
Ah, ilang taon na po kayo?
Uh, forty-six, forty-five po, magpo forty-six sa December twenty-nine.
Ah, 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 malapit na ang birthday nyo.
Opo.
Ano po ba ang kursunada nyo sa birthday nyo? Baka kailangan nyo ng jowa. Hanapan ko kayo. <laughs> Joke lang po, joke lang. <chuckles> <chuckles> Ah, malapit na po pala yung birthday nyo.
<laughs>
Eh, paano po kayong, paano pamumuhay? Ah, I mean, talagang wala po kayong nakikita, pinanganak na blind po talaga?
Wala po, sir. Pero nung maliit pa po ako, medyo may naaaninag naman.
Opo.
Pero nung mag, pero nung nagkakaedad na po ako, nung mga thirty, thirty plus ganon, talagang medyo, talagang lumabo siya na siya ng lumabo hanggang wala na akong makikita.
Mm. Ah,
Pero pag dito kasi, kabisado ko naman na lahat dito sa banda namin, sa mga, diyan sa paligid lang ng bahay, nakakapunta na pa, naman po akong mag-isa.
opo. Nakakakilos naman po kahit paano. Eh, sino po nag-aala sino po
Ay, opo, nakaka, marunong naman po ako, nakakaluto naman po ako, na, pag diyan sa, diyan sa kwan lang, sa harapan, nakakapagwalis naman po ako ng, hindi ko alam kung malinis o ano.
hmm, sino sino po nag sino po nag-aalaga sa inyo? Sino po ang kasama niyo sa bahay?
Ay, yung nanay ko lang po, may alaga po akong matanda, eighty.
Oo, kuya. Teka lang.
Aba na may a may alaga pa siya?
Ito, oh. Ayan po yung nanay niya, kuya. So,
May edad na rin?
ito kuya, ako, uh, siyempre, as kapitbahay nila, ano, ako yung parang nagga-guide naman minsan.
Ah, malapit lang hmm, mala ah, nakahiga na lang, mahina na rin siya.
Yung sir, kita mo na sa uro. Kita mo na.
Ay, nakakalakad pa naka naka Ma'am Kesley, nakakalakad pa si Lola?
thirty. Ha? Alas sais. Ay, dati yan, kuya, na-stroke po.
Ah, tapos ang kas ang kasama niya
Then, nakuha po siya sa, kasi noon, ah, hindi naman sa pag-ano, kuya, kasi nag-interview ka naman. Silent lang naman po kasi ako.
opo.
Ako po yung nagpahiram nun kay nanay ng three five, pang C T scan po niya, kasi syempre nakakaawa po.
Hmm.
Kahit walang-wala po ako noon. And then, uh, sa Auntie Grace po yung, uh, dahil ganyan po yung kalagayan ng Auntie Grace, aaminin naman po niya na lumaki siya na wala siyang alam na gagawin.
Eh nga paano paano si sila si oo nga, silang dalawa lang ang magkasama sa bahay?
Siyempre, ganyan nga po siya. Then,
Opo, kami lang po.
Paano po nangyari paano pong nabubuhay? Eh, gaya niyo, may kapansanan din kayo.
Ay, may kwan po sir, yung may mga kapatid po ako dito sa malap, malapit lang na mga kapatid ko pag,
Ah, kahit papa kahit papaano may mga kapitbahay, kapatid na sumisilip po diyan kung ano ang kung ano kung ano kalagayan po ninyo.
opo sir.
nagsas
Opo. Yung mga kapatid ko po kasi nak- nakikisibukid lang naman po kasi sila.
Opo, mga mga barok lang din po sa bukid.
Kaya, kaya pag ano,
Mm. Mga barok po sa barok po yung ika nga po, eh, kuwan sa bukid porsyentuhan yung trabaho nila.
ano po yun, sir? Opo, sir, ganon. Ganon po talaga.
Tapos eh, malapit na ang birthday niyo, December twenty-nine, ano po ba yung simpleng kahilingan po ninyo na pupuwedeng maitulong po namin ni Ma'am Keslie sa aming ginagawa pong pagyu-YouTube?
Eh, alam naman na alam, alam na naman na po ninyo kung ano yung mga yung mga daily na mga kailangan po namin, yung mga talagang importanteng kailangan. Yun na lang po ang talagang um, Christmas wish at birthday wish ko na lang po yung mga kailangan po namin. Sana may mga magbibigay. Ganun.
Ng ah ah, siguro po may eh, kung magbibigay hahanap po ako ng maibibigay na boyfriend sa inyo, okey lang?
Um,
<laughs>
<laughs>
Ah, boyfriend.
Kuya, pasyal ka kaya dito.
<chuckles> Boyfriend, ayaw niyo ng boyfriend?
Alam mo, sir, ano na lang.
Hindi, charot.
<laughs> Sabagay, marami namang, marami namang ibig sabihin ng boyfriend, di ba?
Oo,
O, di
Ay, katabi
opo.
ba?
lang, kausap.
Oo.
Lala lalaking ka lala lalaking kay opo, lalaking kaibigan po yun sa Tagalog yung boyfriend.
Kaibigan lang naman yung makakakwentuhan, ganun. Oo, opo, sir.
Hmm, hindi naman po mister yung sinabi ko, eh. Kaya nga po, ah, eh, di ma'am malapit lang yung bahay nila Ma'am Keslie kahit papaano nasisilip-silip po kayo, gano'n.
Yes, opo, sir. Ay, opo, sir, palagi po siya dito. Pag tapos na po yung mga trabaho niya sa bahay nila, dito lang po naman yung libutan niya talaga.
Eto hmm. Hmm. Ah, eto po, ito
Siya ang kakwentuhan ko, nagpinagsasabihan ng mga hinaing, gano'n.
Opo. Habang kausap ko po kayo, ah, meron kasi akong isang mommy bagong kakilala, taga Isabela po siya, taga Europa, shoutout ko muna. Ayan, Mommy Alma, eto po yung kinukwento ko po sa inyo. Saan po kayo sa Isabela? Sa ano po yung lugar niyo diyan Alicia, sa Alicia, Isabela?
Sa Alicia po.
Ano po, saan malap
Ay, sag saglit lang nga po, sir. Ah, saglit lang. Tinatawag po kasi ni nanay. Saglit lang po.
Ayan, oh, sige po, ayan.
Saglit lang.
Ayan, Ma'am Kes, bale malapit lang pala po sa inyo 'no?
Nanay,
Ah, ako naman kuya, syempre, thanks God kasi kung if ever man na magkakaroon ulit ng blessing, yung mga gusto kong matulungan din mula po kay Kuya Au, then through po sa mag-sponsor.
Hmm.
Very blessed po kami kung if ever man po na meron.
Hmm. Kasi po mm.
Sana po pag ano.
Kasi po, ah, hindi hindi ko naman naitanong yung yung lugar ninyo, sabi ko Isabela lang.
Sige po, sir.
Nakausap ko si Mommy Alma, sabi ko mamamasko kako kami sa'yo at merong taga Isabela po na kumakatok po sa aking ginagawa, eh, hindi naman po kako ako makaka-oo agad-agad. Kaya buti na lang nag kausap po tayo tapos siguro Hindi pa naman siya nangangako pero 'pag nala na kasi nagulat din ako na hindi ko naman alam na taga Isabela siya. Sabi niya, "Kuya Au, taga Isabela din ako, saan sila?" Eh, 'ala naman akong maibigay na address. <clears throat> Kaya kung saka-sakali na kontakin makausap ko ulit at kontakin ako ni Ma Mami Alma, siguro hindi po eto i nagbi-video po ako ngayon, ah, siguro kung ano man yung ma-receive po natin na isi-share niyang pagmamahal, fo-forward ko po ng walang labis, walang kulang.
Oo. Oo. Pag,
Ah, hindi pala may kulang kasi babawasan ko pala. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Joke lang po 'yon. Ayan, ah, ano uli yung pangalan niyo ate? Nakal nawa ang bilis kong makalimot.
Grace Poe.
Ah, Grace.
Grace Posidio.
Ah, Gracia pala sa Tagalog grasya ano?
Oo. Ay, opo, sir.
Kaya lang po, eh, kabaligtaran po yung nangyari ano? Ang hirap ng P W D sa totoo lang po, ang hirap ng eh, isa rin akong P W D, may kapansanan din po ako, kaya lang aksidente. Dati rin po ako magsasaka kaya at mm, wala naman nabago sa buhay ko, buhay mahirap pa rin.
Mm.
Kaya lang po nang dahil po dito sa pag-YouTube, marami po akong nakikilalang mga taong may gininto ang puso. Yun po yung pinaka, eh, ika nga po, eh, yun yung naging daan kaya nakakagawa po ako ng munting biyahe, pagmamahal na nanggaga, ah, nagiging,
alam mo yan, ante, pag dumadalaw yan sa
Mm.
nagiging tulay po ako.
live ko, puro iyak yung speaker niya.
Nagiging tulay.
Iyak, sige, iyak.
Mm.
<laughs>
Gano'n.
Ako naman na nagkumakanta ng worship song na request na, umiiyak din.
Mm. Kaya yun.
Ay, mahilig kang, ano sir, mahilig kang ma- makinig ng mga Christian songs, ganon.
Hmm. Kaya nga po, opo, opo. At mm, sana ngayong darating pong
Dapat sana, ano, uh, I wish na lang natin someday makakapasyal ka dito para akong kakanta sa'yo ng worship song.
Mm. <chuckles> Di masya mala malayo po eh.
Oo, magaling po yan, kuya. Magaling.
Opo, mala hmm.
Walang binatbat yung boses ni Cecily.
Hindi kung kung ah, kung ang Isabe kung ang Isabela po sana kung pangatlong bayan lang po pwede, kaya lang malayo eh.
<laughs> Hindi naman sa magaling, marunong lang. <laughs>
<chuckles> Eh, ilang oras din ang
Malapit lang ano sir, malapit lang ang Gapan sa, sa Isabela.
Eh, alam, hindi kuya, ganito. Ang i-wish natin, malay no, someday may, may, may ipapatayo po tayo na church dyan sa Gapan, and then kami po yung
Yan, oo.
Hmm.
Oo.
dadayo para sa
Dati po akong ano
Dalaw po kami.
Wala po imposible yun, kuya.
hmm. Ah, sa totoo lang sa totoo hmm, mer sa totoo lang po may kuwento rin akong nung ako'y nakakalakad, nagba-Bible study din po kami sa Born Again, tatlo kaming magkakaibigan.
Si, si C T R J Church.
Yung yung isa, naging master chef sa barko, yung isa ngayon pastor po siya sa San Miguel, Bulacan, kaya lang ako, nadisgrasya ako, walang narating. <chuckles> Mga lagi po kaming uma-attend sa ano.
Wala po, alam mo kuya yung, alam mo po kasi kuya, yung successful po kasi ng tao is hindi po sa, sa ano, sa mga narating natin, sa mga ano natin.
Huwag mong sasabihin yung walang naman. Oo, sa narating.
Ang talagang successful po natin is yung alam po natin magbalik loob kay God.
Yes, talaga.
Yun yung ano ko.
Ah, sana swertehin ulit. <chuckles> Basta
Sana pagpalain ka po ulit, kuya.
basta basta ako masaya po ako sa ginagawa ko ngayon.
Kaya siguro pinag-cross yung landas natin nung mga down na down tayo.
Mm. Kaya yun, Ate Grace siguro, harap niyo po ulit kay Ate Grace kung sakasakaling ano.
Diba?
Ate Grace, malapit na pala yung birthday mo. Ano, December twenty-nine, ano?
Opo, sir.
December twenty-nine. Ah, sabi nga po, pag kumilos ang Lord, siguro baka kahit papano ah, matikman o or or paano ba masabi, yung pagiging tulay ng pagmamahal ni Kuya Au eh makarating po dyan sa inyong tahanan.
Yung, yung dalawa, kuya, yung dalawa, ah, kapag bumisita po dito sa Sunday or Friday, i-video ko rin po sila.
O call po. Hindi po, i opo, bali, bali at Ma'am Kesley, ano na lang.
Then yung isa, pupuntahan ko na lang po. Para ano, minsanan po yung ano.
Halimbawa po, pag andyan po yung dalawang ano, tawag kayo tapos ako na lang mag-play ng kahit na video, simpleng video rito, naririnig naman nila kayo, naririnig naman nila din ako. Ganon, para
Kasi sabi ko naman sa'yo sa Messenger, hindi kaya. Ilang edit, edit, edit yun na kalakalahati.
mm, three minutes, three minutes. Pero pagka ano po, pagka malakas ang signal, yung three minutes papasok.
Ay, mo.
Oo.
Siguro,
Mas mag, magsakripisyo na lang po ako na yung isa, dalawin ko na lang po.
mm,
Para yun po kasi yung para bang testify na uh, or testimony natin na talagang totoo yung ini-endorse po natin na gusto natin tulungan.
mm, tapos call lang po, tawag lang po kayo. Mm. Opo. Eh, matanong lang po si Ate Grace, ano ang ulam nyo ngayon? Anong pagkain nyo ngayon?
Mm. Kanina po si nanay, kasi hindi naman na siya gaanong nakakakain ng mga matitigas, eh, nagtimpla ako ng gatas, nilagyan ko na ng kanin, kontento na siya sa mga ganon.
Ah, may bigas naman po kayo.
Ay, meron naman po sir, nagbibigay, kahit paano naman po, nagbibigay po yung mga kapatid ko ng bigas, kahit, kahit si Cecily, minsan nagbibigay <laughs> din.
Ses.
Ah, siguro po, mm,
At saka may kwan naman po, tuwing um, twice, uh, every two months, na may natatanggap po ako sa D S W D na ten kilos na bigas.
si, ah, ay, haya, hayaan niyo po in God names. Kahit po panggatas ni Lola, baka malay natin bukas makalawa makabili ng gatas. Yung gatas na kahit isang, kahit po yung, yun, yung pang-adult na one kilo, one kilo ata yun or two kilo po yata yung pagbili nun.
Na maraming maraming salamat po, sir. Talagang
Yung pang-adult, kahit na sabihin tatak, ay bawal pala magsabi ng tatak. Kahit yung, kahit hindi po yung mamahaling gatas, yung, di ba? Kahit papaano makakatulong yun.
kwan lang naman po ang binibili ko sa kanya, yung birch tree lang para hindi, kasi yung mga uh, Bear Brand for adult, eh mahal naman po yung mga yun.
Yung naka-repack, ano po yun, yun, ah, yung nakarip, yung naka-repack lang yun sa tindahan po, yung tig thirteen pesos ata halaga nun.
Kapagka ano po, siguro gustuhan ko man po na na agad-agad, maliit lang naman din po kasi yung channel ko, wala pa naman ding masyadong nagagawa kundi yung kung napapanood, mapapanood nyo lang po yung ginagawa ko, simpleng pagbablog pa lang. Dahil ala, wala naman po kasing views, pero kung kung magkaka-views siguro hindi lang Luzon, Visayas, Mindanao yung pangarap ko na makarating yung ginagawa ko. Kaya po sa ngalan po ng Lord, pag napanood po ito ni Mami Alma na taga Europa at kababayan niyo po, Isabel, tubong Isabela po siya, kaya lang matagal na siyang di umuwi.
Ano po yung pangalan niya, Kuya Au?
Ah, gusto niya lang po magpa-shoutout sa Mami Alma eh. Mami Alma. Taga ah.
Ayan, shout out po, Ma'am, ano, from Europe.
Mami Alma po ang pangalan niya, ang taga Europa.
Uh, malaking, malaking blessing po yun if ever po.
Di po ba nung opo, di ba po nung isang naka-live din ako tumaw Opo.
Ano, kasi uh, this time, yun nga lang po is, uh, kung ano lang po yung meron ako is, yun po yung binabahagi ko din.
Tsaka po Hmm.
Alam naman po ni, ni ante na, na uh, siya na lang po yung magsabi if ever man na kung ano po yung na-receive niya pa uh, sa YouTube po na galing po sa mga friends natin.
Opo. Hmm. Ah, tsaka po ano, komo
Yun, yun.
Ay,
Yung sa mga friends natin na,
ah, eh
ay, oo.
sabihin mo na rin yung church niya.
<clears throat>
Oo. Nagpapasalamat po ako sa mga na-receive po namin, na mga pera, na kung hindi dahil sa mga yon, hindi po kami nakabili ng mga materyales na pagsimula po namin sa pinapatayo po namin church natin.
Simbahan.
Church natin, sabi ko kasi ano, malay po ninyo, sa, uh, someday makakapunta po kayo dito.
Pag
Pinagpadasal po namin sa Panginoon na marating niyo po dito sa amin.
Hmm.
Maraming maraming salamat.
uh, sabi ko nga po sa ano sa kay pastor po namin, kahit po magpa, magpatayo po kami ng matibay na church, kahit walang-wala po kaming pera kasi God will provide po.
<clears throat> Mm. Yes.
Naniniwala po ako na kakatukin po ni God yung mga puso ng mga gusto pong tumulong po sa amin sa simbahan na plinano ko po na maipatayo kasi syempre alam naman po natin yung kalagayan ng mga ganito na gusto pong magbalik loob pero hindi po sila, hindi po nila kayang uh, pumunta kasi hindi nga po sila nakakakita. So napaka ano po namin, sabi ko po, magiging tourist spot po ito. Malay po natin someday yung mga taga Europe, U K po na mga dadayo is open po dito.
<chuckles>
Kahit ganito po yung bahay nila, tsaka yung bahay po namin, kahit ganun po, open po for ano, visitors na magbalik loob po kay God.
<laughs> Sa lahat. Sa gusto.
Sa sa lahat ng mga gusto ko pasyal.
Kaya nga po kung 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 saka-sakali nga po na makapamasko din, siguro Ma'am Kesley, etong malapit ng mag-birthday na si Ate Grace, siguro siya yung mapatikman ng munting biyahe pagmamahal na mapapamaskuhan ni Kuya Au.
Alam mo, kuya, ano, uh, hindi lang po si Auntie Grace yung uh, natutuwa. Kasi di ba, <laughs> birthday ko nga rin sa twenty-five, yung gift niyo po kay Auntie Grace, eh, parang gift na rin po sa akin, di ba?
Ah, mag oo. <chuckles> Magbe magbe-birthday nga po pala kayo 'no? Opo. Ano yung Ma'am Kes ano naman yung Ma'am Kesley, yung yung birthday niyo naman December ba, December din?
Kasi yun naman po yung gusto natin eh. November ten, November twenty-five po, kuya.
November twenty.
Ah, November twenty-five.
Um, inaano, inaano ko lang po yung sarili ko kasi sabi ko nga sa iyo kahapon, di ba? Uh, nakita mo, nakita ikaw pa yung nakapansin na umiyak ka yata, parang gano'n, sabi mo.
Bakit umiyak?
Ako ba?
<chuckles>
Ikaw ba? Kasi nga, um, masamang masama yung pakiramdam ko noon, bakit gano'n?
Paano ba? Kayo po yata, kayo kayo.
Kasi sabi nga ni kuya sa akin, adalawin ko daw yung puntod ng nanay ko kasi ngayon is death anniversary niya, inaano sa loob ko,
Nadalaw
Ay,
di ba?
nadalaw niyo po ba yung puntod ng mother niyo?
kahapon ba? Hindi ngayon. Ngayon?
Death anniversary ng nanay ko, November sixteen, and then sabi ko, parang ang hirap maging masaya.
Oo. Ngayon pala.
Kasi nga, uh, then na- naisip ko yung pupunta ko sa Bayombong, napupuntahan ko yung yung mag eighty na tito ko.
Dinalaw niyo naman?
And then, kaisip ko pa lang kahapon, kuya, ano na, patay na pala. So, hindi ko pa alam kung talagang sinusubukan po talaga ako ni God na ganito, pero pagsubok lang, magta-travel po siguro ako sa Cagayan, and then siguro before birthday ko, uwi ako dito.
Ah, namatay na rin. Hmm. Ah, malayo din. Hmm, malayo din po yun yung malayo din yung lugar niyo talaga, hindi diyan sa Isabela?
Ah, sa Isabela po ako, kuya.
Oo nga, ibig sabihin po yung nanay niyong namatay na dadalawin niyo sa puntod, taga saan?
Diba? Taga Cagayan po sa Camalaniugan. So sabi ko po kay ante, uh, magpro-provide po ako kung kailangan umutang na naman po ako is gagawin ko kasi desire yun ng puso ko na talagang puntahan sana ngayon kasi kahapon ko naisip.
Ah. Eh, kaya ano po oh. Hindi. Hmm.
And then siguro chance ko na rin sana na diretso sa'yo, diba?
Kaya nga po dalawin din niyo. Hmm, da dalawi
And then ipunta sa Cagayan. So Cagayan po ako pupunta.
Hmm. Ah, sa ngalan ng Lord malay po natin, 'di ba? Kahit eh, si yung si si Ate Grace malayo-layo pa naman yung birthday, pero pagka po sumamba rin po yung dalawa po na sinasabi niyong may kapansanan sa paningin, call na lang po tayo para mag-play ako ng video habang kausap. Para kasi hindi ko naman hindi naman po po puwedeng kakatok tayo sa mga taong may ginintuang puso tapos wala silang katibayan na makikita sa akin, 'di ba?
Oo. Oo.
Sa atin.
Ah, alam mo naman, alam mo naman kuya is kung ano po yung kanila. Maliit man yan o malaki.
Hmm.
Very thankful po kami.
Oo.
Very thankful po kami.
Talaga.
Kahit po sa birthday ni Ate Grace isang limang pisong kandila puwede na yun, may mahipan lang, 'di ba? <chuckles> Oo na.
Kaya sabi ko, sana ano, kahit hindi na ako makapag last night sa patay, kasi nga twenty-five po kasi is birthday ko.
O kahit hindi na po umabot ng kahit po na hindi kayo dumating ng last night, yun lang halimbawang kahit ba nasa puntod na madalaw niyo sa puntod, eh.
Siyempre, oo, magta-travel po talaga kami ng tatay ko kasi kasi yung tatay ko naman po guys is ano, senior na po siya, seventy-five years old
Forfeit natin yung ano, dapat nandito ka.
Hmm.
na din. And then tumawag po ako kagabi sa tatay ko, sabi niya, ay kanina po pala sabi niya sa akin, wala pa naman tayong <laughs>
Kaya nga medyo malayo rin po pala yung probinsya niyo.
Nagdradrama ka.
Hindi, talaga ano, mababaw lang talaga yung
<laughs> Ano ba yan?
'Di ba? Gano'n po talaga, 'ala naman pong ka mas mainam po yung yung may pagkakuwento lang naman po hindi naman mas ma mahirap naman yung magkukuwento tayo ng ng wala sa puso po natin.
<laughs>
Paano natin mailalabas yung kalungkutan natin, yung nararamdaman nating saya, lungkot, 'di po ba?
Oo.
Pero gano'n pa man po siguro, susubukan 'pag ito po'y napanood ni Mommy Alma, ni Mommy may yung ba may bagong mommy kasi ba oh, si Mommy Alma po taga Isabela.
Ano naiyak talaga ako. Kasi nung isang araw po kuya, di ba? Sabi mo, naiyak ka yata, di ba?
Hmm.
Kasi ang hirap mawalan, di ba?
Hmm.
<laughs> Ala, ni Celia.
Hmm. Kaya laban lang po, laban lang.
O, ayoko umiyak. <laughs> Hanggat, at sa akin naman, hanggat maaari, ayaw kong umiyak.
Ah, 'di po ba
Kasi pag ako yung umiyak, talagang mahirap akong matagal bago tumigil.
Hmm. Pero sa edad po ninyo 'no, tapos si mother po ninyo he hindi na rin na nakakabangon-bangon pa naman si mother niyo?
Ano? Hindi ko naririnig. Hindi ko naririnig.
Ah, hindi niyo ako naririnig? Baka nagloko na yung cellphone ko.
<laughs> Hindi, mahina po kasi itong ano, mahina.
Ano ka loudspeaker talaga, naka-loudspeaker.
Ano, ano daw yun, ano yun, sir?
Ah, ibig sabihin ko po, ah, tulad po ninyo may kapansanan naglala nag-aalaga pa kayo ng nanay niyo, 'di ba nakakabilib din po, 'di ba?
Opo, sir. Nag- Nag-aalaga po talaga ako. Ako lahat.
Tapos kayo kayo pa nagluluto, naglilinis, kaya niyo 'yon? Nakakabilib po 'yon. Walang paningin pero
Ay, kwan naman po, kasi pag, syempre po, pag dati ka ng, dati, dati ka ng ganito, di ba, um, nakaka-adjust ka naman kahit paano.
Opo. Nasa na oo, nakasanayan niyo na po. Lahat ng sulok ng bahay niyo kabisa lahat po ng sulok ng bahay niyo kabisado niyo na rin.
Oo, naka, nakasanayan ko na. Oo, sir. Pag may pupuntahan po akong isang bahay, yung dalawang araw, mamamaster ko na yun.
Ah, ang galing naman. Kaya ayun siguro hindi naman natin kagustuhan po na hmm.
Oo, para yun naman po siguro yung binigay ni God na parang kakayahan ko para kahit paano hindi po ako gaanong nahihirapan, no?
Hmm. Hmm.
Lalo na pag may pinupuntahan akong ibang lugar.
Opo, 'tsaka 'tsaka po hindi naman natin po kagustuhan yung na ibinigay sa atin kung anong buhay meron po tayo, hindi naman natin puwedeng sisihin ang Lord.
Ay, opo, sir, talaga.
Kaya kaya po siguro Ah, 'wag tayong makakalimot po sa kanyang tumawag, yun lang po yun.
Opo.
Wala man tayong makain, wala man tayong magasta or may nararamdaman tayong pananakit ng katawan, isuko po natin sa kanya.
Oo.
Kung may problema po tayo, isuko rin po natin sa kanya. Malay po natin
Oo po, sir. Talaga sa kanya na lang po talaga ako kumakapit.
Hmm.
Talagang kung may mga problema po akong malaki, gano'n, yung, yung talagang walang-wala na, palagi akong palagi kong nadadanas yung gano'n.
Lahat naman
Yung talagang walang-wala na, halimbawa bukas sana, eh wala nang ganito, wala nang ganyan, gano'n.
Eh, ako Hmm.
Talagang nagdadasal ako sa kanya ng maintim. Talagang hanggat, yun, kung maaari, kung sinasabi ko nga sa'yo, ayokong umiyak. Pero pag tuwing nagdadasal na ako talaga na talagang down na down na ako, doon ko nadada, doon ko talaga napapatunayan yung presensya ng Panginoon.
Opo. Kaya nga po.
Talaga.
Sa'kin man din po na nangyayari po 'yan, yung hindi mo inaasahan pero may darating na blessing, madalas mangyari din po sa akin 'yan.
Oo. May, may gagamitin siya talagang instrumento na tutulong sa amin. Kaya yun talaga pinapasalamat ko sa Panginoon na kahit paano may mga tumitingin naman po sa amin, may gumagabay.
Eh, tapos yung hmm. At hmm, ah
Ganun. Kahit pare-pareho kami.
Hayaan niyo po kung saka-sakaling mapanood po talaga ito, kung ano man yung blessing na mapapamaskuhan ko kay kay Mommy Alma at kay Mommy Rose ng Germany, kay Mommy Alma ng Europa, sino pa ba yung isang kina tsaka si Ma'am Annalisa ng Kuwait. Kung saka-sakali po na agahan nila yung blessing, ag ma ah, ma maano po, ma mai-she-share ko din po sa inyo ng maaga. Yun, siguro
Maraming salamat po, sir.
Pero yung hahanapan kayo ng boyfriend, hindi ko po maipapangako, ah. <laughs> Mahirap na kasi baka magkamali, 'di ba? Baka ako pa maging maging ano, sisihin. <chuckles> Masayahin si ate, oh. Eh, para nagpap nagpapata
Kakwentuhan ng kakwentuhan ng hanggat hanggat madaling araw, ganon.
Hmm. Opo, ah. Nagpapatawa lang po ako at umiiyak si Ma'am Kesley at hmm, nami-miss niya rin yung mother niyang nasa kabilang buhay na.
<laughs>
Uh, video call yun, yung, yung sa kanya po, i-signal natin ng mahina.
Ayun. Ayan, sig
Oo, ba't mahina kaya ang data ngayon?
Mm-hmm.
Ay, sir, wala po bang wifi po diyaan?
Ah, uh, ayan po guys, ano, ah, uh, nag-load na po ako ng data kasi nga dito mahina, mahina po yung wifi.
Ano daw?
Hmm.
Uh, para makausap po ni Kuya Au, si Auntie Grace.
Opo, ah i ah, magba-bye-bye bye mag-bye-bye muna po kayo dine sa bini-video ko para po hahaba ng masyado. Ayun si mother po pakita
Salamat.
Salamat po.
nakapahiga hmm, ay
Thank you po.
Hindi, teka lang, bakit napunta doon?
hindi po, hindi Di, hindi, ako lang po.
Sorry ako, pinaiyak na naman ako.
Ako lang po magpapaalam din sa binibidyo ko at ayun, ah, mga mami, nakakahanga po itong si Ate Grace. Bagamat blind na po yung kanyang paningin, pero ang kasama niya po sa bahay yung mother niya po na hindi na rin nakakakilos. Pero ang galing, lahat ng gawain ng bahay hanggang kalsada ay bakuran at hanggang sa pagbabasa po at pag-aaral ng laman po ng salita ng Diyos sa Biblia. Umaawit, nangangaral, nagpapayo, tapos ayan, inaalagaan niya po yung kanyang mother. Nakakahanga po. Yan, ah, sa mga mami, sana po makarating yung pagmamahal po ninyo sa lugar po ng Alicia Isabela po ba? Alicia?
Opo, sir.
Alicia, no? Alicia Isabela.
Promote mo na rin yung Y T ko, kuya.
Ayan, at si Ma'am Kesley, sana po, kung mapagka, magtatanong po tayo kung ipagkakaloob nyo po yung channel nyo, pasilip natin naman, magaling magkatikot po ng channel si Ate Sky ng Hong Kong. Yun, itatanong ko kay Idol Amelito kung pwedeng ipasilip yung channel nyo. Kaya ayun, babay muna kayo dyan po. I-off ko yung aking, yan, sa, ingat po ah.
Bye-bye po.
Ayan.